Ano mo naman
Ito mga kamukil yung pintors natin sa mga bakal, oh. Galawang master yan mga kamukil. Ito yung master pintor ko noon. Shout out sa mga pintor na hindi gumagamit. Oh, yan boss, oh. Bawal daw gamitin yung bawal daw gamitin yung kamay natin pag nagmamasilya tayo.
Panos, papanos.
<laughs> Maunsa, maunsa.
Mapanos.
Mapanos. <laughs> Yan mga kamukil, oh. Yan. Shout out sa mga magagaling na mga masilyador dyan, ha. Ito mga kamukil. Na, dekada na to. Nagtatrabaho sa ganitong klaseng hanap buhay, no? Maliit. Yung mga anak hanggang lumaki. Ito yung binubuhay niya. Pero ginagamit niya yung kamay mga kamukil. Dito na sa mga kilikili. Yan. Oh, hindi may, mahirap paniwalaan na yung sinasabi nila mga kamukil na masilyador na magaling makikita kapag uh, walang dumidikit na mga body filler sa kanyang kamay, yun daw matatawag nating magaling, no? Malabo yun mga kamukil mangyayari.
Mga pintor yun, mga alam.
Oh, ayun, mga pintor daw na walang alam. Malabo yung mangyayari mga kamukil. May nagsasabi kasi, ah, makikita natin na magaling talaga yung pintor kapag nagmamasilya, walang didikit sa kamay niya. Malabo yun.
Dami.
Malabo yun.
Ito, oh, oh, tingnan mo.
Oh, tingnan niyo yung kamay ng master, oh. Ayun. Kita niyo? Nadidikitan yan, no? So, yan lang mga kamukil, ah. Yung ating ah, ano sa pagpipintura ng mga bakal. Si Master Lando.